Oh. Mahaba-habang biyahe ito mga idol. Yan pala yung bus na bumibiyahe mga idol. Kahit walang pasahero yan, hihinto yan sa bus stop. Tuloy-tuloy yan, may oras yan. Hindi po pwedeng madidili ka ng oras. Ito tayo sa stoplight. Dala. Yan, school bus nila, bus stop. School bus. Bus stop pala, bus stop. Passenger bus. Ito yung bahay ng tropa mga idol. Tatawid tayo, dire-diretso tayo. Let's go. Yan, dito tayo sa stoplight. Ito pala yung Dala. Tinatawag nilang Dala yun. So papasama tayo.
Tatawid tayo doon eh. Doon tatawid tayo. Tingnan muna natin kung may sasakyan doon. Kung naka-go or wala. Ito pala yung Nesto. Mga balasubas pala yung mga Indiano dyan sa loob. Mga walang respeto yung mga tao dyan sa loob ng Indiano. Tingnan natin kung kaya nga ng battery natin magmula doon sa 91 Khwarizmi papuntang Muntazah Dammam. Kasi kung kasi 35 kilometers lang bago malubat yung ating scooter mga idol, master. So malapit na yung tiglabig. Malapit na rin siguro tayong makapaghagis-hagis. Tanggal na yung kati sa kamay natin. Kaya pala, papuntang Khobar pala itong sa highway na to, mga idol. Dito tayo sa taas ng tulay. Ayan, so tatawid tayo. Tingnan natin kung may sasakyan. Bisip sa pagtawid. Oh, yun na sana. Ayan. Kailangan dito mga idol, ingat sa pagtawid. Tulad niya, no. Sana umabot battery natin hanggang Muntazah. Yung scooter natin. Nakakonsume na tayo ng 1 bar. Abot naman ito, basta huwag lang natin persahin. Kaso lang yung camera natin nakaharap sa ano, nakaharap sa araw. Kaya medyo masilaw siguro yung video natin mga idol, master. So dyan pala nakatira yung mga tropa. Dyan. Yan, dyan. Dito na po tayo sa Toyota. Pupunta na tayo Siko. Siko tayo dadaan mga idol. Siko tayo dadaan.
Baka mapicturan tayo eh. Ayan. Makikita nyo pala yung mga gawa ko dito. Yan mga idol, yan. Yan, mga gawa ko yan. No? Mga reels. So papunta tayong Siko. Dito tayo sa part ng Siko. So medyo malapit-lapit na rin tayo mga idol. Kaso lang yung scooter natin, 2 bar na lang. Sana umabot yung scooter natin sa ating pupuntahan. Ito, pagkapin yan. Dito na tayo tagas dito mga master. McDonald.
Ayan yan. Magandang pasyalan yan dito. Pagtaglamig mga master idol. Ayan. Okay, mga bato dito. Titigas na mga tubig talaga. Sabi si Tropang Noel pala, dyan pala nakatira sa kabila. Tapos, dito naman siya nagtatrabaho. So sana umabot pa yung scooter natin, yung battery. Kasi doon pa tayo sa unahan mga master, mga idol. So yan, dyan si Noel nagtatrabaho. So, inabutan tayo ng pula. Tawid kaya tayo. Ando pala si Noel nakatira. So yung bahay natin doon pa sa dulo. So kailangan natin tumawid. So dito na tayo. Nag-counterflow tayo mga master. Dito na tayo sa barko na mall. Ayan. So doon ang bahay natin sa unahan. Yan pala yung barko na mall mga master. Mga idol. Ito yung dinala ng Yolanda sa tabi. Hindi na nakabalik sa dagat. <laughs> Ayan mga master. Cover na lang yung ating scooter. Pero malapit naman na tayo. Kaya niya na to. So nasa isang oras na rin yung biyahe natin kasi hindi ko rin naman pinipirsa kasi pag pinirsa ko yung takbo, mabilis malubat. So kailangan natin ito extra battery o kaya i-connect natin sa battery ng sasakyan yung maliit lang para tingnan natin kung makaano siya. Pasaway ito ah. Oh, maraming sasakyan ah. Sasalubong tayo kasi nandun yung bahay natin sa kabila eh. Pasaway talaga basta Pilipino. Korea Police lang mga idol. Highway na pala itong pinasok natin. Ayan. Tapos counterflow pa. Pero tatawid tayo dito sa kabila para at least hindi tayo mga counterflow. Nako, may pulis pa. Ayan, pulis mga idol. Sana hindi tayo mahuli. Ayun, kaibigan ko to eh. Assalamualaikum. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Hindi tayo nahuli. Dito tayo sa release. Ayan. Wala pang tirin-tirin na dumadaan.
Doon tayo patawid sa kabila. Dito tayo dumaan sa ilalim ng tulay. Abot pala scooter dito. Oh, eh kung nagtaxi ako mga idol, sayang din yung 30. Di ba? Gano'n na yun. Kailangan advance ka mag-isip. Just don't make it understand. Yun na pala yung building, yung kulay puti na yun. Ayan. Malapit na tayo mga idol, master. Salamat at umabot yung ating battery. Ayan. Yan yung bahay ko, yan. Yung puti na yan. Kung nakikita yung mga master. Yung bahay ko. Hindi ko pala bahay, accommodation ko pala. Pulis ako, tumabi ka dyan. Tumabi nga siya. <laughs> So, meron pala tayo nakasalubong pulis kanina sa highway. Hindi tayo pinara. So, it means open. Pwede palang dumaan doon yung mga bike, scooter. Ayan. Pero, ang ano kasi, counterflow kasi tayo eh. Ayan. So, kaya nangangamba ako kung paparahin ako o hindi.
So counterflow dito, hindi ko lang alam kung magkano. Counterflow sa Saudi. Ayan. So dito na tayo sa may Muntazah Dammam. Ayan. Doon tayo galing sa 91 Dammam, Khwarizmi Street. So gaano kalayo yun? Gaano kalayo yun? Inabot pa ng scooter natin mga idol. Ayan, dito tayo sa ilalim. Ayan. Nag-U-turn lang tayo, pabalik. Ayan. Dito yung accommodation ko sa Alidad Tower na yan. Let's go. So, yun mga idol, mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa biyahe. Thanks God at safe tayong nakarating sa ating accommodation. Yan, Alidad Tower. So, tsaka 3 bar lang yung na-consume natin sa battery. Yan. So, dito yung accommodation ko sa baba. Sa loob. Ay. Salamat at nakarating tayo dito ng safe mga idol. Ayan o. Punta ko.